Hello guys, good morning. Ayan na, at natakbo na naman ako sa hospital kasi sumakit na naman yung tiyan ko. Anong nakaraang week, naoperahan ako sa apdo ng may bato kasi yung apdo ko. Tapos ngayon, ayan, magpa-check up ako sa Bernardino, eh, inadmit ako isang araw lang. At tapos ngayon, dinala ako, ay hindi nagbabago yung tiyan ko, masakit ng masakit pa rin. Kung 1 to 10, 8 talaga ang sakit, sobrang sakit. Kaya nagdesisyon ng mister ko na dalhin dito sa UST. Ito ngayon dito sa UST. Ma-CT scan ako. Hindi ko pa alam kung ano ang ano. Ay. At tingnan, pasilip ko sa inyo yung kwarto na inano, kinuha ng anak ko. Ang ganda. Ang hina ko pa magsalita. Hello guys, good morning. Ayan na, at natakbo na naman ako sa hospital kasi sumakit na naman yung tiyan ko. Anong nakaraang week, naoperahan ako sa apdo ng may bato kasi yung apdo ko. Tapos ngayon, ayan, magpa-check up ako sa Bernardino, eh, inadmit ako isang araw lang. At tapos ngayon, dinala ako, ay hindi nagbabago yung tiyan ko, masakit ng masakit pa rin. Kung 1 to 10, 8 talaga ang sakit, sobrang sakit. Kaya nagdesisyon ng mister ko na dalhin dito sa UST. Ito ngayon dito sa UST. Ma-CT scan ako. Hindi ko pa alam kung ano ang ano. Ay. At tingnan, pasilip ko sa inyo yung kwarto na inano, kinuha ng anak ko. Ang ganda. Ang hina ko pa magsalita. Ayan yung higaan ng bantay. Eh, dalawa yung bantay. Ayan. Dito ito sa bagong building. Ganda. Ayan, oh, may upuan. Ang ganda. Kasama ko. Ayan, parang bahay talaga ito. Ayan. Tapos, ang ganda ng CR. Ayan, yung binuksan niya CR. Tapos, dito sa likod, ayan, may cabinet. Ayan.
Ay. Alam mo eh, gutom na gutom na ako. Bawal pa ako pakainin ng ano, kanin. Ng mga solid, bawal. Ano pa lang, na mga liquid lang, kahit anong liquid. Yan. Mabuti nga ngayon hindi na masyado sumakit yung tiyan ko. Mahirap pag may sakit. Balak pa naman namin, ano, uuwi sana kami ngayon June 15. Hindi ko lang alam kung makalabas pa. Maka-recover na ako niyan. Kasi kung hindi ako maka-recover, baka ano, baka i-move ko yung ano namin, mag-rebook na lang ako ng ticket. Baka sa June 25 na lang. Sayang yan. Ticket ko, eh. Sana nga eh. Sabagay, June 15 pa yun. Paggamutan lang to pwede. Pero pag may operahan na, ayan, eh, hindi kami makauwi ngayon June 15. Kailan sa uuwi kami doon sa naglalabasan yung sakit ko. Ang hirap. Kaya mga guys, pag-pray niyo na lang ako. Mahirap. Masarap, masarap, masarap na kumain, pero bawal akong kumain. Gutom na gutom na ako ilang araw na. Isang gabi, isang araw, dalawang gabi, isang araw. Tapos ngayon pa, hindi pa kakain. Mga 48 hours, di pa ako makakain. Mga solid. Ano, yung mga liquid lang daw muna. Ang inutusan ko naman, wala pa. Ang tagal. Uhaw na uhaw na ako. Ang hirap ng may sakit. Sakit na yung kamay ko sa kakatusok. Daming tusok-tusok. Eh, ano pa naman yung pagkuhan ako ng hindi makikita yung ugat ko, kaya tusok na tusok na lang. Sakit.
Hindi talaga makita-kita yung ugat ko.
San Bernardino, ito naman. Pwede yung expert na mag, ano. Kaya ako sa Marinata, nagkatusok. Ako, mga isip na, malagit na tusok, kundi wa sa gihapon. Kuman pwede ak mag-request, kung unsa man, ko, pwede si Ma'am Pasil, ano patusokon ko. O pwede. Pwede. Yan Pasil. Nasa na, mo sa iyan. Pas mo piso niya. Nasa na i-request mo na ako, makugana ka, ma'am, isa katusok.
Oo.
Makuan mo dahil yung ugat na iso, yung upod.
Ako, sakit talaga, lalo na iti. Ini, oh. Yan, oh. Handa. Yan, oh. Basta, tinusok-tusok, oh. Ano na nga yan, kasi yun ang dinaanan ng CT scan, eh. Ayan ang, doon, ipaano yung gamot, tapos tinusok pa yung puwet ko. Aywan, nilagyan ng tubig. Tuyong-tuyo na yung labi ko. Ayan. Sarap na uminom, wala pa yung inutusan ko. Guys, ito nakakain na ako ng ano, soup diet muna ako ngayon. Kasi hindi pa pwede sa mga solid food. Kasi hindi pa maganda ang ano, hindi pa maganda yung pakiramdam ko. Kaya mga ano muna, soft diet muna kinakain ko. Ayan, ito yung kinakain ko. Oh, lugaw, arroz caldo. Ayan. Nabusog na ako eh. Pero kakain pa ako. Mamaya ulitin ko yan. Kakain. Ayan. Arroz caldo lang muna. Kasi may ano ako mamaya, hanggang alas 12 lang ang kain ko. Kasi bukas, i-endoscopy ako bukas. Ayan. Ayan guys, 11:30 na ng gabi. Tahimik. Katatapos ko lang mag, ano, hot choco.
Ayan. Ayan, guys. Katatapos ko lang mag-choco. Ayan. 11:30. Kasi hanggang alas 12 yung ano ko. Anong tawag nito? Mag-ano na ako. Bukas yung endoscopy. Kaya mamaya alas 12, wala nang ano, wala nang inom, wala nang kain. Kasi bukas ng umaga ang schedule ko. Ayan guys, hanggang dito na lang ang video ko. Thank you for watching, guys. Bye-bye.